Kung naghahanap ka ng sideline ngayon dito sa online, well, this video is for you kasi meron po akong i-offer sa inyo na pwede mo gawin kahit nasa bahay ka or kahit saan ka as long as meron kang cellphone at meron kang data or wifi na connection. Kaya kung ikaw meron kang social media accounts na pwede nating magawa para gawin natin pagkakitaan at maging connected lang tayo sa aming sistema sa copy and paste system. Dahil once makastart ka na dito, ang gagawin mo lang mag-copy and paste at pwede mo siya gawin na part-time at least two to three hours per day. Nakadepende yan kung anong oras ka bakante. Kaya kung ikaw willing ka matuto kung paano kumita gamit ang social media accounts mo, ang gagawin mo lang, dapat meron kang cellphone, an stable internet connection, and mostly eighteen years old and above ka. And yung pinaka-importante, dapat makakomment ka sa video na ito ng how para ma-prioritize kita kaagad. Kaya kung willing ka matuto paano kumita ng twenty up to fifty thousand per month, comment ka lang sa video na ito or mag-direct message ka sa aking messenger. See you in my inbox and God bless.